Magandang hapon po mga kaparmbin, kumusta po? Ngayon po ay alauna po ng hapon. At tayo po nandito po ulit sa may ilog po. May dala po tayong power saw. Ara po, yan oh. Pamputol po natin mamaya dun sa kahoy po. Gawa ng maya maya po tayo ay magbububong na po. Pero ang gagawin po muna natin ay yung mag-iipit po muna tayo ng anahaw po sa kawayan para po maibubong po natin mamaya. Sila mami po nandun pa sa bahay at may iniintindi pa po. Kaya tayo lang po muna. At tayo po bumili din ng pako po. Yan. Pako na didos po tsaka uno media. Kanina po ay mali po yung dala natin. Di four po yung dala natin. Ikala ko po may pako tayong maipsi. Ay wala po pala. Kaya kanina po paghatid sa mga bata ay bumili po tayo. Yan, andito na po ulit tayo sa ating ano, ginagawang kubo sa tabi ilog. Yan po. Yan. Yan po. Bali dito po tayo maputol mamaya ay ito. Lalapatan po muna natin ito ng kawayan mamaya para sa laylayan po ng anahaw. Tapos puputulin po natin. Yan, medyo tuyo-tuyuin na po yung ating anahaw. Tapos ito po yung ating kawayan na kinayos po kanina umaga ito. Tama-tama po, medyo malamig po dito magtrabaho. Gawa ng ang dami pong puno. Yan oh. Ay lilom po dito. Doon po tayo mag-iipit ng ano, anahaw doon. Ah, pwede rin po dito pala oh. Yan oh, dito na po mismo. Malapit sa ating tambak na anahaw. Ah, tayo po ay ano, mag-iipit po muna ng anahaw. Para mamaya po pagkatapos ay magbububong po tayo. Bali, ganito po ang ating gagawin. May iba't ibang paraan naman po para magbubong po sa mga ganitong kubo. Ay ang ating gagawin po ay ganito. Iipitin lang po natin ang kawayan. Bali, nagkayos po tayo ng dalawang ganitong kawayan. Tapos ating ipapako po muna din eh sa dulo. Yung iba po ay ano, diretso tali po. Nakikita ko po sa ano, sa taas. Ay ganito po ang ating gagawin. Diipit na po. Ang ating gagamitin pako po ay ano, <coughs> excuse me po. Yang ano, didos po. Dito sa tabi.
Yan. Yan na. Tapos po ay ating kikiluhin. Kinilo natin. Tapos dito po sa pang-ipit na po ay uno media po. Bale ganito po ito. Ito po yung ating anahaw, ating itutupi lang po yung tigkabila. Yan oh. Tapos ating ilalagay din eh. Yan. Patihaya po ang ating ginawa. Bale, first time ko rin po itong gagawin natin na magbubong po ng ganari. Ay, ari po ay napanood ko din lang po. Yan, ganyan po ang mangyayari. Papakuan po natin din sa gitna para po siya matibay. Yan. Tapos kasunod po uli. Ganun po. Datig-datig po hanggang sa makarating sa dulo. Hmm. Yan. Yan, ganyan po. Yan. Pako po uli din eh. Sa may buko po. Ano, malalim yan. Kailangan may ano po, patungan na matigas para tumalab yung ating pako. Na? Yari na sa ating binaligtad po, gawa ng ating ikiluhin yung pako.
Hindi na ba?
Hindi.
Ang galing!
Yan, ayos na po. Nakaisa na tayo. Yan, ang bilis.
Hello po.
Yan.
Nagtisin po ako doon.
Yan. Ayan po si Mami at saka si Bunso.
Naku.
Bunso.
Hello.
<laughs> Yan. Me.
Hello.
Yan. Nakaisa na po tayo.
Ayan.
Bali, anim.
Hello.
Nalugmog ka?
Me.
Ang ganda dito.
Anim. Isang ganto.
Ah.
Yan. Sukat natin.
Wala mo na akong pamako.
Susukat natin daw.
Anak!
Excited yan. Mamaya na.
Tatabi ka lang, ha?
Mamaya na po.
Tabi ka lang.
Doon po muna are.
Gal.
Sikat siya si Papa po.
Ano?
Oh, <laughs> hindi daw po kasya si Papa po. Hindi kasya si Papa.
Hindi natin nadala hagdan.
Ang dami mo dala eh.
May pasuyo nung ano, kawayan. Lalagyan natin laylayan para hindi nakalawit ang ating ano.
Alin kawayan?
May kawayan dito, oh.
Ito?
Mm-mm.
Ito ba?
Yan, nakagit na. Yan, dito po tayo sa taas at gawa ng excited po ang mami.
Mami ba?
At saka bunso ko.
Akala ko puputulin mo pa.
Ay siya nga, ibig sabihin ko nga ay ating lalagyan muna natin ng isang bubong.
Ah, iabot ko na lang sa tower siya.
Mm-mm. Ay hindi, dyan sa baba.
Ano?
Si
Pwede maka-upload ka na naman.
mm-mm. Lalagyan po natin ito ng kawayan sa ano ba, laylayan ng hindi
Dito ako
Hindi ito iyan.
may daw.
Paano dyan sinelas mo ha?
Yan kung ito'y matibay na, maano. Yung ulan po.
Ay, laki na.
Masusubukan ng ating bagong bubong.
Ay.
Pantay na, kamo. Pantay na. Doon sa dulo.
Para sa laki.
Mm-mm. Kung, kung ang pantay.
Itaas mo tayo ng konti.
Ito.
Ito, ito.
Yan.
Ah, ah.
Natukod na aking ano.
Ano, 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 pala.
Are po, ating titistingin na.
Ay, pag ganun daw.
Oo. May pasuyo dito. Are, dulo. Nadulas.
Alin ang...
Ito, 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 tutulak.
Eh?
Ito, tulak, ito, ito. Lalayan mo.
Ano nga? Ano ari sa ilalim? Okay na.
Hmm. Ayan. Pantay na. Ayos na.
Hmm. Taas eh. Tako na.
Hmm, pantay na.
Dapat sunod na ano pala yung hindi na naman sa pag-itan ang ano yun.
<laughs> Naka-play. <laughs> Nahulog.
<laughs>
Hindi ako naka, hindi ako nakahawak. Bitaw ako ay. Yun hindi.
Ay, oo, kasi sabi ng dalhin yung order.
Yan po ang talagang delikado. Yung mga gayong
Hindi, dapat kasi nilagyan mo ng balagbag din ay muna kahoy.
saan ba?
Pinako mo, tapakan mo.
Ah, mahigit hindi po mataas.
Sa harap.
Ako po ay laglag ay.
Nasaan na ba yung pinanunundot ni King kanina? Ayun, ayun. Balagbag mo muna.
O, game na, me.
Oo.
Mm-hmm. Bago makapagawa po talaga.
<laughs> Ilang hulog sa'yo.
May sabi mo sa atin, may mga ginto dito. Mama, sabi mo dito sa gabi-gabi. May mga ginto dito.
Putol, tinamaan mo.
Kasi dami.
Ayos na.
Di ba?
Hmm. Yan, ang looks.
Yan, ganito po. Tapos ibabaw naman po ulit mamaya.
Hmm. Ayos baga.
Ayos na. <laughs> Nakaisa po tayong hanay palaang. Talagang masaya din <laughs> ang paggawa. Nabago po ang plano natin. <laughs> Mas maganda po yung ganda rin, mabilis. Hindi na po tayo magpapako sa baba. Ang ginawa po namin, dito na po ako naglagay ng dalawang kawayan na pinilas natin kanina. Tapos si mami po ang taga-abot ng ano na, ng anahaw po. Diretso na po tayo. Ang amin pong na isip, gana rin na. Diretso po. Yan. Yan po, mga ganito po nangyari na. Diretso po. Hindi na po yung yan, mas mabilis po yung wari kay ganari. Oh. Si mami naman po lagi na andyan sa ating baba, ay di nakasuporta po sa atin lagi yan. Oh. Yan. Wari ko po yung madali yung ganari kaysa yung mapako po tayo sa baba ng ano, isa-isa din.
Oo, ang pangit pati daddy pag gano'n pala yung, yung una natin kabit.
Hmm. Gawa ng oo.
Nakalawit yung iba.
Ang ginawa po namin, salitan po sa pag, sa gitna naman po ari.
Mas maganda yan.
At para matibay po, may pahimpa kong ano, di, di ano muna.
Tres.
Oo, di ko. Ay baka ito pati tamaan ng ano.
Yan.
Hmm.
Sabi ko sa kamana, sabi sabi ko sa kamana mo.
Ah, ito ba may? May pasuyo nga.
Oo, huwag mo nakakatanak para maigi rin sa ano. Patutukoy mo na kaunti. Ah. Pinagpisihan natin.
Langoy na ako doon sa, ano?
Ay, nakakaha, ano na po ang ating ano, kubo. Bong, yan. Ay, ganda po. Maganda yung gano'n rin palang diskarte niyo. Hmm. Yeah. <laughs> Gara. Ay, miming ano.
May ik-ik sa taas.
Yan, are po, panlima na po, are. Last ball.
Ganda na.
<laughs> Madali rin po natin rin kabaak.
Maganda na.
Oo. Yeah, ito, ito lang po. <laughs> Kala mo hindi mayayari, eh, no? Are po yung ano, first time ko lang are ginawa ngayon lang. Abay, nagkaigi po. Bahala na po.
Yan, ngayon. Marunong ka. Alam ko na marunong kang gumawa.
Oh, papagawin mo uli ako ng bago.
Gagawa ko ulit sa taas.
Saan?
Doon, nasa mga puno mong gano'n lang.
Ah, ay. Wala tayong matrabaho sa ating kaingin, puro kubo. Ay, gamasin, oh, ang dami na. May pasuyo tabi.
Nang.
Ano pala? Ganun na po ang ginawa namin, dire-diretso na po. Hindi na kami nag...
Eh kasi hindi mo rin naman matatansya kung saan tatapat yung ano. Pagka sa gano'n mo ginawa.
Oo, mahirap po. Kaya, mas maganda po yung ganun, diretso na tayo. Yay. Yari na.
Kay
Ba, hindi kita ko.
Awa. Wala ka man.
Are po, last ball. Ating lalagyan na po uli. Hindi, pasuyo, tabi. Kulang ang ating bubong, ni. Hindi na.
Ay, aba.
Ay, kabaak. Kulang pang kabaak.
Eh, na,
Hindi mo naman malalaman hanggang hindi mo ikabit mo.
Hmm.
Kaya magkulang ang kakaunti.
Ganun rin po ang ating gawa. Diretso po.
Lalagyan
Sa lupo na po ari.
eh, ikaw, bawal ka dito.
Maya, papako ko lang. Para ma...
Susunod na kayo mga bata.
Diretso pa ako po ito ah. Ayan. Ne.
Malaglag yung martilyo ha.
Hindi.
Gandaan na kayo.
Ako na.
Dahil bababa ko dami. Hindi tayo sa ano sa hagdanan o very good. Sino muna? Wala na ulan. Dito yung dito nga tayo na ulan.
Hmm. Yeah.
Oh! Nakakulong. Ila. Ila.
Papa.
Ila. Ila. Ila.
Dali ko lang.
Ayan. Dapat pala, may ganyan pa natin na. Dapat ano hanggang dito.
Yan, bali nakatapos na po tayo sa kabila. Yung ating bubong. Dito naman po tayo sa kabilang side. Si Mami po ulit ang ating mga kasama. Pag-abot po. <laughs> Parang na ano. May.
Dito.
Ay, dito pala may isa pa dito. Yan, ganito po uli. Bali, ano na po, diretso na uli. Hindi na tayo nagpako sa ano, baba. Hindi naman po. Mas mabilis pa ito. Yan. Hmm, ano na.
Kung saan tayo makakaalwan, makakabilis ng trabaho, edi doon po tayo. Hmm. Kumbaga po ay ano na, diretso lapat na.
Hmm.
Hmm. Ayos din po, ari, ano po. Oh. Kaigi po ah. Papa ko lang ari. Papa ko lang, papa ko lang. Hmm. Tayo, tayo po tayo, nakaka tatap, matatapos din po. Pero ara po hindi kaya ngayon. Hapon na po ay baka tayo makadalawa lang itong hanay. Ha? Bukas ulit po.
Ikaw ba?
Hmm. Ayan po. Ano? Are po, padalawa layer po mga kaparmbin. Yan. Hmm.
Ay, ayun si Inoy.
Saan?
Ayun oh.
Ah, si Inay. Hmm.
<laughs> Nagtunog.
Ah, bisita.
Hmm.
Ah, bisita po tayo ni Inay. Nandiyan sa ano, kabila.
Dito sa nanay.
Ano na alam.
Puro ko lang
Hmm. Yan, magandang hapon po mga kaparmbin. Yari na po ang kabaak. Nabubunga na po natin. Oh. Yan. Yari po, ang taas. Yan.
Kumpleto na po yan. Yung kabila po ay dalawang ano pa lang po sanib. Yung kabila, yan oh. Dalawa pala ang po, hapon na po ay. Bukas na po uli ang trabaho natin. Yan. Para po yung loob ng kubo natin, no? Yan. Yan po. Tapos palupo po. Yan, lalagyan pa natin sa taas. Kaya ganda rin po ang ating ginawa. O yan. Oh. Ayos na rin po yan. May pambubong pa naman po tayo. Bali, kasya na po ito. Yung ating pambubong, ayun pa po. Tapos, ang plano po ay magdadagdag po tayo dito ng kaunti po. Dini. Para medyo malawak-lawak po. Para pong unahan. Bali hanggang dito po siguro. Yan. Haligi po ulit dalawa. Ayan po yung ating kubo mga kaparmbin. Yan oh. Bukas na po ulit ang ating trabaho. Gawa ng hapon na po. Ngayon po ay alas singko na po ng hapon. Tayo naman po yung uuwi na. Dala na po natin itong ano, ating power saw. Bukas na po uli. Yan. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Mga kaparmbin, ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Yan, bye bye po. Magpapakain po naman tayo ng mga alaga natin.